Paimbestigahan sa Department of Health ang pagkamatay sa 34 anyos nga inahan ug sa iyang gisabak nga bata. Hustisya ang panawagan karon sa pamilya sa mag-inahan. Kiniugban pa ang sairanta sa report ni Alan Domingo. Gihaya na silang panimay sa Bukirang Bahin sa Argao, ang lawa sa 34 anyos nga si Iris Kumaling ug ang iyang ipanganak nga batang babae. Matod sa bayaw sa babae nga namatay unang gidala sa Argao District Hospital ang iyang sister-in-law ni July 21, dihang nagbati na kini. Apan tungod sa kadelikado siyang kondisyon, girefer siya sa susamang adlaw sa Karkar Provincial Hospital para sa cesarean operation. Apan midagan og kapin sa lima ka oras, una nadala sa Karkar Provincial Hospital tungod kay... Pag-abot dito sa district, ipakuan lang ta dito sa Karkar, wakunoy gasolina, um, ang ambulansya, dili kuno mo kung dili duha ang pasyente. Base sa timeline nga gipresentar sa Cebu Integrated Provincial Health Office na transfer ang Mabdos sa Carcar Provincial Hospital pasado alas 7 na si gabi ni Antong Lunes. Apan pagkabunta, girefer na usab ang Mabdos sa Cebu City South Medical Center. Miabot ang maginahan inahan sa talisay pasado alas 11 na sa buntag ug dinhi pa namatay ang mag-inahan. Matod sa pamilya sa biktima buot na yun unta nilang mapahigayon ang operasyon tungod sa sitwasyon sa ilang pasyente kinsa adunay gihambin nga sakit sa kasing-kasing. Hustisya sa mag-inahan ng gipangayo pangayo kay kun na atiman pa unta dayon dili unta kini mahitabo. Kung i-declare pa yun sila dayon nga isisarya na lang o repair sa soto, okay kaayo walay problema. Kay balag mabulit misutang mimando si Governor Pam bari 4 og dinali ang imbisigasyon sa insidente. First of all, my con my condolences to the family. My condolence, my deepest condolence to the family. No, uh, it's really heartbreaking what happened to the mother. As I've said, uh, sa akong post ganina ba nga, um, we're really taking this seriously. Wa pa muluwat ug pamahayag ang mga nalambigit nga mga hospital apan base sa inisyal nga imbestigasyon sa IPHO. Nakita nila nga wa kalapasan kuno ang hospital sa Argao ug sa Carcar City. Si Argao ug si Karkar Hospital did everything sa ilahang ilahang ability to um serve gyud maayo sa kanilang nga pasyente. At sa phone interview ni Dr. Joshua Brillantes, ang direktor sa DOH Region 7, mopahigayon sila og investigasyon sa nahitabo There is a kwa, formal complaint. Uh -huh. Then, siyempre, uh, the office will act on it. No? Usas sa kung nga nung wak makapahigayon o cesarean operation sa mga naunang ospital kay UBOS sa Republic Act 8344, gidili sa mga ospital man sa medical clinic ang pagbalibad sa pagpahigayon o medical treatment ato sa emerhensiya o seryusong kaso. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. bali bisdak